Guys, tayo ay nandito na sa ating house. Temporary house. Tayo ay mag room tour. Room tour, room tour. Ang laking TV oh, 100 inches. Grabe, di ba? Ang laki. Tapos ang daming, uy, may ano, Nintendo. Ano na? Flag ng Texas. At ito ang flag ng USA. Ito, patayin mo natin. Tama na ito. Siyempre, meron siyang lock. Lock, automatic lock na.
Wrong main door unlocked.
Oh, nagsasalta siya, di ba? O, lock natin, baka may pumasok na iba.
Wrong main door locked.
Oh, di ba? Siyempre ako. Grabe, di ba? Yung mga gamit natin. Yan natin muna. Sara natin ating room. Patayin natin ilaw. Para makatipid ng kuryente. Siyempre, yan ang mga kids. Sila ay kumakain na. Nandito kami ngayon, dito sa Texas. Di ba? Ang ganda ng house. House. Uy, sarap niyan. Sarap niyan. Max. At siyempre, si Cooper, ang bahay ni Cooper. Itong may-ari talaga ng bahay niya. Si Cooper. Siya yung may-ari ng bahay na to. Tingnan nyo guys. Alas 9 na ng gabi. Dito sa Texas. Pero, maliwanag pa. Tingnan nyo. Maliwanag pa yung araw. Diba? Subukan natin puntahan yung ano. Uy, ako yun, no? Ako yan. So, open natin tong main door. Makita natin ang labas ng house. Ayan. Uy, ang ganda! Ang ganda naman, di ba? Ito ang Amerika, grabe. Buhay Amerika. Dami, di ba? O, palubog na yung araw. O, sige, balik na tayo. Nakatawag ako. Kasi hindi pa kami kumakain, grabe. Kasi kain muna kami, ha? Kain muna tayo. Sara muna natin to. Baka may pumasok na iba. Okay, sara natin. Uy! Ito yung ano yan. Diba? Auto lock siya. O, sige, kain muna tayo. Oh, kain na kayo! Tama na yung ano, iPad. Kain muna kami.